Bilang aktor?
Ah, siguro, ah, paano ko ba mag gustong maalala is- bilang isang aktor? Siguro, um, gusto ko maalala lang nila ako bilang isang, ah, ano ba? <laughs> Isang respetadong aktor siguro dahil ah, buong career ko yun yung, ah, yun yung talaga yung binibuild ko eh, yung ah, ma-earn ko yung respect ng mga tao sa, sa mga pagtrato ko sa kanila, sa, sa trabaho na binibigay ko sa kanila, um, sa, sa lahat ng aspeto ng bagay, syempre. Um, ayun, ah, gusto ko lang yun. Ah, balang araw, maalala lang nila na nirespeto yung Dennis Trillo.
Anong, yes, anong gusto mo? Ah, respeto. May legacy ka ba na gustong iwan?
Um, wala naman. Wala naman. <laughs> Wala naman.
Oo. Pero as a, oh, wala naman.
Ah, ano lang. Gusto ko matandaan lang nila na nagawa ko ng maayos yung mga trabaho.
And as a person, Dennis,
As a person naman, um, ano ba? Siguro, ano, ah, maging, ano, um, katulad ng ginagawa ko palagi na, na maalala ako ng mga mga taong natulungan ko.
mabuting asawa. Charot.
So, yun siguro.
Very noble, di ba? Ikaw ba may face ka ba na tinatawag sa takbo ng iyong karera? Meron ka ba, ay, teka muna, ano muna ako ngayon, ah, goody-goody, o eto, mabigat na role, o may gano'n ka bang face?
Well, um, meron po kasi syempre uh, minamabuti ko na gawing iba-iba. Um, syempre yung drive sa trabaho, hanggat mahal mo yung trabaho, hindi yun mawawala. At hanggat merong magagandang projects na dumadating, mas uh, mas nabibigyan ka ng opportunity, opportunity na maipakita lahat ng uh, kaya mo i-offer. And syempre yung pagiging hands-on na dad naman, um, malaki din yung epekto nun sa, sa mga work habits ko. Syempre, um, bilang hands-on, nandun yung responsibility mo. Kumbaga lahat ng mga good traits mo as uh, hands-on dad, nadadala mo rin dun sa trabaho. And at the same time, yung feeling na, masarap yung feeling na uh, na, na ginagawa mo dun sa pagiging tatay, uh, ma- ma- nagre-reflect din yun sa, sa trabaho ginagawa talaga.
Ah, oh, tama. Pero may time ka naman talaga to be a hands-on dad.
Oo naman, hands-on talaga kami. <laughs> Hands-on talaga kami.
Talaga? May alag, may yaya ba kayo? May nag, meron?
Meron, meron, pero um, nito na lang nagkaroon, pero noon talaga sobrang hands-on. Pero ngayon, syempre, pag may trabaho na sila yung naiiwan.
Tama.
Pero as much as possible, gusto namin Ma-cherish lahat ng moments na yun. At ah, nandun kami palagi para sa kanya.
Ang yung third question, Dennis. Yung sa career na projects, ikaw ba yung namimili o hinahayaan mo yung, yung network mo ang mag-decide for you?
Ano nga yung third? Ah, oo. Well, um, tungkol naman doon sa career, ah, syempre, um, sa mga sa mga buhay natin, ayaw natin ng monotonous, di ba? Ganon din sa sa ating careers bilang artista, gusto natin laging iba, laging lagi kang mahihirapan, lagi kang ma-challenge, lagi kang lagi laging magigising yung dugo mo para, alam mo yun, para ah, ma-ignite yung passion mo talaga palagi. And sa tingin ko napaka-importante yun na, alam mo yun, mag-seek out ng mga ah, mga kakaiba, mas mahihirap na proyekto na talagang mas magpapalabas pa ng ah, best.
There was a time ba na may binigay sa'yo ang network pero ayaw mo talaga, yung ang bigat na ayaw mo, hindi. Tapos pinagbigyan ka nila.
Ano po? Ah,
Merong in-offer ng network na project for you pero hindi mo feel gawin. Paano mo gi- gina, tina-turn down ito o ano, nakaka-turn down ka ba o wala kang choice?
Ah, meron din, meron naman pong choice.
Okay.
Siyempre po, um, bago naman po yun magkatuloy, bago mag, ah, matuloy yung mga projects na yun, ah, meron mga drafts na pinapabasa muna. So, siyempre, kailangan nyo muna mag-agree doon kung gusto ba talaga, kung maganda ba, kung bagay ba, kung akma ba doon sa, ah, sa estado ng career niya ngayon. Marami pong ano eh.
Pero meron kang tinanggihan din.
Um, mga ano, mga proposal pa lang po.
Ah, out na agad, gano'n. Oo. Ayun. Tapos, ayan. Kasi nung una, di ba, may mga roles ka nga na medyo kakaiba, pero nananalo ka ng award, di ba, Dennis?
Siyempre, nung mga, nung mga uh, nagsisimula pa lang ako, wala pa po akong ah, control dun sa mga bagay na yun. Kung ano yung dumating, yun yung kailangan ko gawin.
Ah.
Dahil trabaho po yun para sa akin eh. Pero siyempre, habang nagmamature ka, habang ah, nadadagdagan yung experience mo dito sa showbiz, um, unti-unti, nagkakaroon ka rin ng freedom na mamili kung ano talaga yung gusto mong gawin. Yun.
Meron ka pa bang gustong gawin din?
Marami pa po, marami pa.
Like, three lang.
Ah, wala ko kasi tapos na ako dun sa mga stage ng pagpapa-cute, pagpapa-pogi.
Oh.
Gusto ko yung ah, mga dark, mga gritty na mga tema. So, um, ganun din yung mga ah, gagawin ko ngayon. Ngayon, ganun yung mga ginagawa ko ngayon. Nasimulan ko na yung iba. Yung iba naman magsisimula pa lang.
Meron yung kay Erik Matti, di ba? Ang ganda ng role mo doon.
Ayun, opo, opo.
So, mga ganun na ang level. Pero father role, handa ka na ba din?
Yes, yes. Father role sa sa mga projects.
Sa mga pelikula, sa projects sa teleserye?
Marami na rin po akong nagawang mga ganun. And sa tingin ko ngayon, mas ah, mas magagampanan ko yun ng mabuti dahil nagiging, na-experience ko talaga yung, yung fatherhood eh. So, mas makaka-relate siguro.
Ah, oo. Last na lang talaga. Ano din, ay sorry, thank you. Ano, ah, ta- tanggap mo ba na, na nalampasan mo na yung image yan, yung matinee, yung next boy, next door, ah, next boy next door image sa showbiz, yung ganong type, yung matinee idol, yung mga love team, love team.
Boy Next Door.
Feeling mo lampas ka na dyan?
Opo, opo. Dahil ano na rin ho, ilang taon na rin ako sa industriya, mga more than twenty years na. Kaya um, ipapaubaya ko na yun sa mga sa mga mas bata sa akin. And um, ayun, siguro lahat talaga dumadaan dun sa stage na.
Thank you so much, Dennis.
Thank you! Thank you po.
Thank you. <laughs> Oh, di ba? Promise, promise last question, di ba? <laughs> Behave ako.
Thank you po, thank you.
Thank you. See, go. Ayan, Del. Ayan, Del.
Ayun, ah, yung pagdating naman dun sa competition, sa, sa career, ah, ngayong mag-asawa na kami.
Yeah, oh, yeah. Sa career niyo. Kasi pareho kayong mahusay na aktor.
Pareho, magaling din si Jen at mahusay, seryoso sa trabaho.
Yes. Yes.
Pero syempre, ah, siguro nangyayari lang yun ng mga ah, pagka, pagka, paano ko na sabihin to?
<laughs>
Kasi syempre kapag partner, nagtutulungan yan eh. Hindi mo dapat talaga iniisip yung kompetensya. Imbis na kompetensya, kailangan ma- magtulungan kayo kung paano i-improve yung mga sarili niyo. So kami, nung, lalo na nung kinasal na kami, ah, wala kaming ginawa kundi suportahan lang yung isa't isa sa, sa mga gustong gawin, sa mga planong gawin, ah, sa mga currently na ginagawa. So, um, naging ugali na namin yon na talagang maging supportive sa isa't isa. Si Jen, siya pa yung nag- nag-aayos talaga ng gamit ko. Ah, papunta sa tapings, kino, sinisiguro niya na kumpleto lahat at wala akong maiiwan. So, ganong level ng, ng pagsusuporta talaga.
Wow, domesticated wife pa din pala si Jen.
Oo naman, oo naman.
Oo, inaayos niya yung mga gamit mo pag pupunta ka ng ano.
Siya talaga, siya talaga. Wala na akong ginagawa. Check ko na lang, okay na ba?
Ay, oo, napaka.
Pero siya, siya talaga may gusto nun. Alam mo yun? Kahit syempre, ah, gamit mo, dapat ikaw mag-ayos. Pero siya talagang gusto niya, siya eh. So, sige, hinayaan ko siya.
Tama naman. Oh. Thank you so much, Dennis.
Thank you. Thank you po. Thank you.
Ah, no, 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 no. Ay, teka. Ba, hindi ko na kayo abalahin ka.
Ay, okay.
Ay,